3, 4. Give it up, give it up, up, dig it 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 up, up.
Ito na ang Mayordoma! Make everything clean and sparkling! Yan ang motto ng mga Valle Verde Maid sa Pasig City! At eto na ang mga kasama ko. Unang-una na ang cook na si Arlene. Oh, pareho. Ang aming ring kusinera, si Len. Ang all-around yaya, si Elena. At ang maid, labanderang si Virginia. Ang all-around cook, si Gina. Kaya suportahan natin ang Maids in Valle Verde. Ang sigaw! Pula! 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 Pula!
Ako, dito ako sa puti. Sa puti naman kasama si Dabarkads Coach Anjo. Aba, dito ako nakatira.
Ah?
Malapit ka ba dyan? Diyan ka ba nakatira?
Dito ako nakatira.
Ay, nako, ayan na, dyan nakatira.
Ito mga
Tirahan ng mga mayayaman yan.
Hindi din. Kapitbahay ko to. Eto na ang mga kasambahay ng Tierra Pura!
Give it up, up, dig it up, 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 dig it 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 up,
Hi! Ano yan? Cooking, cleaning, and everything. Diyan magaling ang mga kasambahay sa Tierra Pura, Quezon City! Ito na, papakilala ko na isa-isa ang aming labandera, si Winnie. Tignan nyo, ang puti. Ang puti ng damit. All-around helper naman si Miriam. Stay, ay, isa na. Oh, cook naman si Perla. Oh, bilis, nahiya, nahiya. Stay in kasambahay naman si Jenny. Haba ng hair mo, ah. At ang 1 year ng helper na si Raquel. Sigaw ng mga kasambahay sa Tierra Pura, puti, puti, puti!
Puti, puti, puti!
Kaya simulan na natin ang kontrahan. Eto na. Eto na. Sa pula. Walang iba kundi si Juliang Blandi.
<laughs> At sa puti naman, Pia Guanio!
Eh!
Ice
Ice cream, ice cream, ice cream!
Kaling, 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 kaling. Ubi mangga.
Ang sarap kumain ng dirty ice cream ng ube at keso.
Oo, pare. At keso. Matching na matching.
Okay ka. Tama.